What is up mga ate at kuya? Welcome ulit sa ating channel! Welcome to Kuya Enzo TV. Ako po si Kuya Enzo and welcome sa iyo kung ikaw ay first timer dito. <laughs> Welcome sa Kuya Enzo TV. And hindi ako sure no kung ba't ka nandito, pero tingin ko dahil nakita mo yung title ng video na ito, kaya ka nandito. And now, bakit po ako gumawa ng ganitong video? Marami po kasi ngayon na may message sa akin about this topic, moving on. And hindi lang po kasi isa, at hindi lang din dalawa, yung nagtatanong sa akin about sa bagay na ito, na about sa ganitong bagay, babae, lalaki, nagtatanong po sila sa akin. And sabi ko sa kanila, tingin ko hindi ako yung tao na nasa posisyon para mag-advise sa kanila about this topic. Pero I shared my experiences to them. And I found it na yung palang mga pinagdaanan ko ay merong purpose. <laughs> Kasi nagamit ko ito to encourage others. And I hope na this time, as I share to you my experiences, ay makatulong din po sa inyo. Ulitin ko lang po hindi po ako love guru, hindi po ako love advisor. Ito po ay pawa lamang sa aking mga experience at gusto ko pong i-share sa inyo kung paano nga ba ako nag-move on at nag-moving on. Okay. Now, dapat nating malaman that moving on is a process. Pag sinabi pong process, ito ay continuous. Ito ay may mga proseso, may mga bagay tayong kailangan gawin sa pag-moving on. Hindi po ito instant. Kung meron po kayong mga kilala na nakapag-move on instant within 1 week, kung pwede po, ipakilala nyo kami sa kanila. <laughs> Kasi for us, moving on is not an easy task. Ulitin ko po, moving on, it is not easy. Yes, hindi po madali ang mag-move on. For me, danas ko po yan, hindi po madali. Hindi po yan instant, hindi po yan sa loob ng 1 month, nakamove on ka na. For me, hindi po ganun ang nangyari. Kung meron man pong ganun na nangyari, praise God, nakamove on ka na within 1 month. Pero for us, doon po sa mga nag-PM sa akin, at sa akin din mismo, hindi po siya ganun kadali. It is a painful process. Pero, possible. Ulitin ko po, it is possible. Hindi po siya imposible. Ito po yung mga ginawa ko while in the process of moving on. And hindi po ito tip. Ulitin ko po ha, hindi po ako nagbibigay ng tip. Isineshare ko lang po yung aking experiences na hopefully, kung tingin mo pwede mong gawin, makakatulong sa'yo, why not? Gawin mo. I'm just sharing my experiences to you. Kumbaga, I always give option kasi dun sa mga tatanong sa akin. Ito yung mga pwede mong gawin. Pero depende pa rin sa'yo na nakikinig kung gagawin mo. Kasi it is not my life. I will not impose anything to you because that's your life. But I'll give you choices. Una, Dapat mag-stand ka talaga. Dapat mag-decide ka. Kasi, kung hindi ka mag-i-stand, kung hindi ka magde-decide na talagang stop na, talagang tama na, walang mangyayari. Patuloy lang na iikot, ikot itong mga to. At this is really the, kumbaga first step. This is really the first step. Kasi kung hindi ka mag-i-stand, huwag mo gagawin itong mga susunod na sasabihin ko. <laughs> Kasi, magiging ano lang, magiging wasted lang kung hindi ka mag-i-stand. Magiging paulit-ulit lamang yan. Maniwala ka sa akin. Kapag hindi ka nag-stand o kayo nag-stand, walang mangyayari. Patuloy ka lang di mo masasaktan. Patuloy ka lang dyan at hindi ka makakawala sa ganyang sirkulo ng buhay mo. At this is applicable po sa lahat. Sa lahat ng bagay, kung hindi ka magde-decide, walang mangyayari. Kung hindi ka magde-decide na mag-step forward, walang mangyayari. You will just live in the past. Kasi, ayaw mong mag-decide eh. Ayaw mong mag-stand na tama na, ayoko na. Pangalawa, kung ikaw ay decided na, now do this. Wala nang communication. Yes. Alam ko, mahirap, pero ito ang pinakaunang dapat mong gawin after nang mag-stand ka. No communication. I-block mo siya. I-delete mo lahat ng mga convo nyo. Yung talagang wala ka nang babalikan, yung wala ka nang babasa-basahin kada gabi.
Sabi mo sa akin, mahal mo ako. Sabi mo, pangako mo sa akin habang buhay tayo, walang bebe mo.
Para wala ka nang ganoon. Kasi kapag hindi mo binura yung mga convo nyo, babasahin mo yan paulit-ulit. Yung mga pangako nyo, yung mga tayo lang dalawa habang buhay. Yung mga ganon, alam ko, dumaan kayo dyan. May mga sweet messages kayo dyan. May mga promises kayong binitawan sa bawat isa. At dumaan ako dyan. Binabalik-balikan ko yung mga messages. And hindi siya helpful. Kapag hindi mo binitawan yan, kapag hindi mo give up yung communication, walang mangyayari. Para saan pa? Para saan pa na nag-move on ka, pero meron pa rin kayong communication, nagkakausap pa rin kayo. You are just fooling yourself. <laughs> Niloloko mo lang ang sarili mo. Now, kung ano man yung mga means of communication ninyo, Messenger, Facebook, Instagram, Hangouts, ano ba, WhatsApp, basta yung mga means na pwede mong makita yung profile niya, makita mo yung update sa buhay niya, hangga't maaari, i-block mo siya. Kung siya ay mapilit, kung yung partner mo noon o yung someone na, ito nga yung malala eh, no? Marami dyan nagmo-move on, kahit wala namang sila. Oo. Yung mga walang label, paano ko sabi kasi, nakaka-relate ako sa kanila. <laughs> Okay? Marami dyan mga nagmo-move on kasi walang label yung kanilang relationship. And they found it not good. Now, kahit na wala kayong label o may label man kayo, alam ko meron kayong mga exchange of promises, exchange of sweet words, yung mga ganong mga endearment, Mahirap kalimutan yan. Kaya ang first step na dapat mong gawin dyan, burahin mo yung mga convo nyo at i-block mo siya. Kung siya ay naghinanakit sa'yo, kung siya ay sumama ang loob dahil binlock mo siya, wait lang, yung pawis ko tumutulo na, ang init eh. Kung siya ay mag-react differently, kung siya ay naghinanakit sa'yo, at minasama niya yung ginagawa mong pagdistansya sa kanya, that reveals that God saved you from his or her companionship. Pangatlo, bukod sa pagbura ng mga conversations o mga messages nyo, burahin mo na rin yung mga pictures. Pero hanggat maaari, alisin mo na yung mga bagay na pwedeng magpaalala sa kanya. Ito ay aking ibinukod sa mga messages kasi ang mga messages, madali lang siyang burahin eh. Pero ito kasi yung mga bagay na ito, yung mga pictures, those are memories. Meron tong sentimental value sa'yo. Now, alam kong mahirap, dumaan ako dyan at naiintindihan kita, pero you have to accept the fact that you need to help yourself. Kailangan mo din tulungan ang sarili mo. Tutulungan ka ni Lord, pero help yourself too. Mag-decide ka. Kung yung una, nakapag-stand ka na na no communication, now, no memories. Kasi bakit? Kada moment, kada makikita mo yung mga picture niya, o yung picture niyo, yung mga paglabas-labas niyo, <laughs> yung mga stuffed toy, yung mga ballpen, ano pa, yung mga pillows na binigay niya o binigay mo sa kanya, habang hindi mo nile-let go yan, paulit-ulit ka lang din ma-hurt. Kasi bawat, alam mo yung bawat picture merong kwento yun eh. Bawat stuffed toy meron niyang memories. And kapag hindi mo binitawan, kapag hindi mo nilet go, kapag hindi mo binura yung mga alaala na yon, you will suffer. Ma-hurt ka lang. Maaalala mo siya. And then, pwede na balikan mo siya ulit. Mamaya, mag-message ka sa kanya o siya mag-message sa'yo. Pero dapat nga, kaya nga doon dapat talaga naka-block ka na. Okay? Wala nang communication, walang picture, walang mag-aalaala. Pang-apat, make yourself occupied. Okay, dito, ito for me, napaka-helpful nito. Alam ko, dinaan ako ni Lord sa ganitong process for me to widen my perspective. Kasi mas nakita ko na marami pa pala akong pwedeng gawin bukod sa i-chase yung pagmamahal ko sa kanya. <laughs> Bukod sa i-chase yung pagmamahal, yung pagmamahal namin. Dito ko sa process na ito na nakita na I have a lot of time. I have a lot of things that I can do. Dito ako natuto na mag-drawing. Dito ako natuto na mag-vlog. <laughs> Dito ako natuto na mag-video editing. Dito ako natuto na magkaroon ng time sa spoken poetry. Dito ako natuto magluto. Dito ako natutong i-enhance ng mga bagay na hindi ko gustong i-enhance. At this is the moment. This is the process na nakita ko that I can improve myself. Dumaan ako sa process na to Para makita ko na hindi lang pala ako hanggang dito lang. Meron pala akong pwede pang gawin. Meron pala akong mga iba pwede pang magawa. At itong mga bagay na to, I occupied myself with the things that I can do, with the things that I can learn, with the things that I can enhance. At ikaw, alam ko ikaw din meron kang ganito. Siguro kaya ka dumadaan sa ganitong process of moving on, of ganitong pain, para ipakita sa'yo ni Lord na wait lang, hindi ka pa, alam mo yun, marami pang bagay na pwede kang magawa aside from being with Him. Okay? Alam niyo yun, na marami pa tayong oras. Huwag tayong magmamadali. Don't rush things. And, ang sabi nga sa Philippians 4:8, think about these things. What is right, what is noble, what is pleasing, di ba? What is worthy of praise. Punuin natin yung mga bagay natin ng mga ganitong, yung ating isip ng mga ganitong bagay na makakatulong sa atin. Aside from magbumuni-muni ka.
Monthsary dapat namin bukas eh, pero wala na.
Oh, di ba? Imbis na ganun yung isipin mo, why not think about, I can encourage someone with this experience. At ito po yung ginagawa ko ngayon. I am encouraging you who is watching this na ito ay aking pinagdaanan at nais ko na matuto ka dito sa aking mga pinagdadaanan. Share ko lang naman, is SKL. Panglima, surround yourself with people who can be with you. Thankful po ako sa aking pastor, sa aking mga kapatid sa Panginoon, dahil andyan sila to surround me. Para ipakita na kahit mawala yung someone sa buhay ko, andyan sila na, oops, hindi ka na mag-isa, hindi ka mag-isa, andito kami. You can be with us. At I found it very helpful. Surround yourself with your friends. Not just friends, but with godly friends. Kung ikaw po ay Christian at nanonood ka nito, yung mga ka-churchmate mo, hindi man nila alam yung mga pinagdadaanan mo, pero siguro meron ka namang friends or circle of friends na pwede mo mong pagsabihan ng iyong process ngayon, ng iyong situation ngayon. Kasi mahirap po na tayo ay mag-isa laang sa process of moving on. Kasi mahirap dalhin yung burden mag-isa. Kailangan po alamin ng ating mga pastors, ng ating mga leaders, and the closest circle of friends natin. Yung alam na hindi ka ilalaglag. <laughs> And bilang mga Christians, alam natin na wala nang ganyan ngayon. Yun, so surround yourself with people that who can be with you while in the process of moving on. Napaka-helpful po nan. And last but not the least, accept the fact that you need healing. Aminin mo sa sarili mo na kailangan mo ng healing. Yung healing na ito, hindi ito nabibili o hindi ito nadadaan lang sa pag-iinom. Hindi ito nadadaan lamang sa, alam mo yon, sa paglimot. This is an inward healing.
In pain ka. Alam ko, na-hurt ka. Alam ko, meron kang mga bagay na hindi maintindihan. Bakit kailangan pang dumaan sa ganito? Bakit pinapasurrender ni Lord itong sama na ito? May mga ganun ka. Alam ko yan kasi dumaan ako dyan. Minsan, meron pa tayong mga pag-isip na,
Christian naman siya. Leader din naman siya.
pero, hindi kasi nadadaan yan dyan. Sa aking experience, hindi porket Christian, hindi porket matagal nang siyang believer or sa ministry, it doesn't mean na siya nang para sa'yo. The best thing to think of is this. Do not wait for the right person. Instead, wait for the right time. Kasi kung tao ang hinihintay mo, kapatid, at hindi ang tamang panahon, kahit sino ang dumating dyan, akala mo siya na yung right person eh. Akala mo siya na yung ibinigay ni Lord sa'yo, which is no, which is not. Wait for the right time. Kasi pag dumating ang right time, naniniwala ako, kasama na yung right person doon. <laughs> Hindi sila pwede maghiwalay kasi right time na nga eh. Aminin mo sa sarili mo ngayon na Lord, kailangan ko po ng healing na nanggagaling sa inyo. Ang sabi ng Bible, the Lord is close to those who are broken in heart or for those who are broken-hearted. At ang sabi din ng Psalms 147 verse 3, the Lord heals the broken, binding up their wounds. Yung mga pains, yung mga sugat mo ngayon, dala ng mga wrong decisions, dala ng slakbo ng damdamin, dala ng pagmamadali, the Lord can heal you with that wounds. Kaya nang pagalingin ng mga sugat na yan. Oo, hindi madali. Ang sugat, hindi yan isang araw magaling na. No, may mga scars yan. Pero, pwedeng gumaling. It will take time, but do not rush things. It's a process, but the Lord will always be with you during the process. Kasama mo siya all throughout the process. Sa mga gabi na iiyak ka kapag naaalala mo yung mga memories, sa mga panahon na namimiss mo siya, sa mga panahon na hindi mo maintindihan yung pain, He sees you. And He will give you comfort. Sa mga time na parang ayaw mo na mag-stand doon sa iyong decision, the Lord is with you. He will sustain you. And, ulitin ko po this moving on is a process. It is not instant. Paulit-ulit ko sinasabi yan, pero yun po ang katotohanan. It is not instant. It's a process. And the Lord assures you that He is with you all throughout the process. Huwag mong solohin, kapatid. Kasama mo siya. And that's all. Ulitin ko po, hindi po ako love guru, hindi po ako love expert. This is just my experiences. Ito po yung mga ginagawa ko ngayon. And sana makatulong, ano? Kung nakatulong po, kindly share it, like, and subscribe. <laughs> Ayun, mag-comment po kayo kung nakatulong sa inyo. And as always, guys, love you all. Love is patient. Love is kind. Do not rush things. Bye. Salamat mga ate kuya. Signing out.